Kumusta kayo mga Jojo? Ako po si YLAD Nagato ng Parubcan. And yes, yaon kita sa video para ipailing ang wonders ng Parubcan or Presentacion. And anyway, may kaibahan pala ako dito kasi, hindi naman pwedeng magsolo kasi, delikado. And yes, kasama ko nga pala dito si Boogeyman and Kuya Kobe Bryant and Sanwell lang, Sam lang. And of course, last but not the least, Loverboy, Dwayne Johnson ng Parubcan.
And of course, kasama natin dito si Hison na pati. Shout out.
So, let's go! So, inot ta pala nadudumanan is ang Liagnao. Kasi yan sa pinagmamalaki ng Presentacion. So, anyway, medyo may karayon din ang lalakawon niya and naghanda lang kami sakyan. Kasi aram nindo na mainit, so alangan na maglakaw lang kami duman. So, dapat man nagduman ka full package. And maduman na po kami. So, let's go! Actually, yaon na kita sa Liagnao. And pasiring na kita sa falls. And yes, maagi kita sa mga matubig na lugar, mga bagampong lugar, tapos mga sulok, para makabot sana. So, yun. What's up, mga kupapha? Yaon na kami ngunyan sa Liagnao, pero unfortunately, mayo pa rin falls. Kasi di pa kami nakabot. And habang naghahalat kami, nagluluto igdi. And may man. So, enjoy mo ang moment. Let's go!
Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin.
So, bale ang Liagnao, bako lang talaga siyang, bako lang pinagmamalaki samuyang falls. Anyway, ang Liagnao is located harani sa may Barangay Bulalacao. Kaya dito isang, sabi ngani, boundary ning duwang barangay. So, inot ang hinalian from the intro sa Presentacion, Barangay Pili. And then na naman isa bago ang sunod na barangay. And anyway, dito, pwede na magkarigos, pwede na mag-chill. Lalo na mainit ang panahon. Ingat-ingat and always be hydrated. So, let's go. Unfortunately, hindi naman yung Liagnao Falls eh. Nakuha ko lang yan sa internet. Anyway, dito lang kami nakapunta kasi delikado nga at malalim. Pero meron ako dito mga stock picture. Ito yung picture namin ng 2017, diyan sa Liagnao. Ito rin, yung mga <laughs> mataraba. Anyway, ito rin, kay hali kay Ladag, Bicol. So, bale, di mo man nadudumanan ngunyan ang taas. Kasi siguro, garo durdelikado, di pa po makaagi ang agihan, saka may hararom na tubig. And mamaya-maya, pagkatapos mag-prepare, baka mapuntahan. Pero kita nyo naman, di ba guys?
Ini pinagmamalaki ng Presentacion. So represent Parobkan Presentacion. Credit na pala kay Boogeyman and then kay Loverboy na iba nang kita sa lugar para mahiling tayo itong pinagmamalaki. And mamagapo talaga eh, masakit mag-agi. Oh, Boogeyman! Loverboy! So, naghahanda pa kaya ang iba man kay ba duman sa baba. So, bale, medyo may mga place talaga masakit dumanan. And sana nahiling nindo magraran. Yan, mga
So, yun na kami di sa baba.
Nagpe-prepare ng kakanon.
And yeah, so nahiling ta man giraray ang view kang Liagnao.
View.
What's up? Ay, ini nga pala si Sam. Pira edad mo na?
28.
26 na naman, baga.
Single.
Ngunyan, ikaw ang piganap-hanap, pero dai man sabi single. Oo.
Pero ang taon ng single?
Ako ko yan, 2 taon na.
Pinakalabang taon.
Yun na, yun na, minimum na pa rin. Hindi na
Pinakalabang.
Pangaranan pa.
Okay, natagrabe na kita dyan.
Willing pa magmahal.
Ay, siyempre, ang pagsayang mo na satuyang kapangyarihan.
So yan,
Tama.
Sige na, shut down. <laughs> Hindi na yan masarap, wala nang Magic Sarap.
Ano pa? Okay na siya, magpapabrahan ng mismo. Pira na taon single?
Dong, dong.
Dai man dangog.
30. So, willing pa magmahal. Uy. Location. Amerika, Pilipinas lang. Single o, yeah, ano, single mom. Par, pangaran?
Lover boy.
Lover boy. Pirang taon?
23.
Pirang taon ang single?
22.
Ha? 6 months?
Oo.
Pinaka, ano, halangkaw na relation, ay ano, halawig na relationship?
3 years.
Lang? Hop, alat, par, par, par. Par. Ano? Maging, ano, par? Anong natutunan mo sa huri mong relation? Ha, masakit, alat. Willing pang magmahal?
Ate?
Alat, totoo. Willing pang magmahal?
Depende.
Kung may darating. Ano gusto mo sabihin sa viewers ta? Ano, pangalan mo?
Kiss, kiss.
Bugiman.
Big man.
Bugiman Vlog.
Perang taon na.
Ayan.
Pirang ake.
Single.
Single, single.
Single. Sa man, single.
Kailangan natin
Vlog.
<laughs> Iyo, daw ako ka na. Daw ako. Wala, pirang taon na single.
2 years.
2 years. Uy. Pirang taon ng, pera man ng, ano, pirang pinakalabang relasyon.
26 years single. <laughs>
1 year.
Name drop, pangalan Ay.
Doon, banda. Baka balikan pa ako.
Ha, nagsisikat na pati.
Willing pa magmahal.
Grabe ng followers.
Pili ko magmahal. Hindi pa magmahal. Kung may magmamahal.
Anong gusto mong sabihin sa mga subscriber mo, sa mga followers?
So ayan guys, thank you, thank you sa mga followers ko guys. So ayan, so nandito tayo guys sa Liagnao Falls. Falls.
Yeah!
<laughs> Troll Falls.
<laughs>
Hindi pala ako sama. Ano?
Go!
Liagnao Falls.
Yun na. Kaya naman na,
Hala ka no, hala ka no, hala ka.
And yes, sa video ini, igdi natatapos ang adventure sa inutang location. Once again, Liagnao. Masunod naman kita sa pang pinagmamalaki nin Presentacion. Let's go.
Sign.
Hey guys, so yaw na magkita sa panduwatang destinasyon. Ang saro sa mga tigmamalaki nin Barangay Pili, ang Mini New Zealand.
Halika dito kahit siksikan ang gaan. Dito mainip man ang gaan. Kahit bored may paraan, kahit pawisan tawanan, kahit mag-isa ka man, kayang-kayang gumaan.
So, yaw kita ngunyan sa panduwatang location kung saan pinagmamalaki rin ng Barangay Pili. Well, tagay di kami sa Pili kaya di pwedeng warin sa video. Ini ang tiga-apod na Mini New Zealand. Kada ko lang nagdadarayig di, kada ko lang rin nakaka-discover. And kasi sobrang gayon din yung view. Nahalin dito ko lang kahoy. Halin na yan. Dahil pa ko inake, yaw na yan. Pero si Pe, panahon pa ng hapon, yaw na si Pe. Ayaw, maya. Buhay na. Anyway, magandang anigde, ang lugar sa Barangay Pili. So, ina dapat ina salog, malinig na tubig, and pwede din mag-bakasyon. Pero paalala lang sa mga mairigde, if ever, maging responsible po kita and di po mag-aapo ng mga basura, lalo ng mga bote. Boyo!
Pade, pade.
Yan.
Bale, ipapahiling ko lang sa indo ang buong view kang kung hain kami. And may mga picture akong ipapahiling sa indo. And yun! Ining inot is hali kay Adriel Ruiz, ang samuyang videographer and photographer. Mahiling nindo ang dakulang kahoy, ang kagayunan ng salog and ang kabuuan. And yes, ini so agihan, pasiring dyan. Mahiling ta rin ang drone shot na hali sa Veteran PH nakuha noong November 2023. Hali din si Boss Gala. Samay na eh, pero minsan may nagtigdumanan, pero
Kami naman!
Yaon kami digdi sa samuyang lugar na
Maraming maraming salamat guys sa kanyang paliwanag kung paano.
Si Ram Snack ni Doy. Yellow, let's go.
Mainiton maray ang panahon. Grabeng maray ang init, kaya ngani tigporo lang ibang mga kaakian. So, igwa ko ning mga tips. Igwa kaming mga aram na tips para malagpasan ang init ng panahon niyan. So, tip number 1.
Uro-aldaw magkarigos at saka maglabto sa salog.
Malanaw! Sungayan!
Sobol?
Tip number 2.
Okay. Ngunyan na mainiton ang satuyang panahon, tanganing dai saindo maubusan sa hawak nin tubig. Pwede kamong magdara nin tubig kung sain kamo mapapaduman man, ta ang tubig ta kaipuhan sa hawak. Ang tubig pag iyan nawara sa indong hawak, pwede kamong maging kuyan ang saindong ano, ang saindong lawas. Maging kamo makamati kamo nin kung anong klaseng pagkamati. Kasi ang tubig sa hawak, kaipuhan yan. Yan. Kaya iyan ang tips sakuya para sa tagsa.
2,000 years later.
Pero kaipuhan ta giraray sa hawak ta may tubig. Ang tubig na ini, ini ang saro para di kamo maubusan nin tubig sa indong hawak. Kaya ang tubig, importante sa tawo, ta ini saro nakakatabang tanganing kita makaka-absorb sa araw-aldaw. Okay.
So, tip number 3.
Dapat komportable sa indong suluton. Asin mahayahay sa indong hawak, mayong iba kundi ini lang ang satuyang gagamiton.
Go.
Trip number 3.
Trip pala, trip, tip, tip. <laughs> Tip. Otro, 1, 2, 3, go.
Tip number
Tip number 4, maglaag ning sunblock sa hawak, asin sa lawgon, para maprotektahan ang satuyang hawak o kaya ang lawgon. Tapos, sa may mga putok dyan, maglaag nin tawas, asin dai mag, ano, sa mga grass, magtanit ang baka maglingasaw. Yan ang tip hali sa tropang KUPAPHA Falls.
Yan. Oh.
Vlog na ba?
So, dapat hindi malinig, di na magpara.
Di mga kay Bami. Para.
Ang kami di para magurugma, aram mo na ang panahon, mainit. Abo may ma-stress sa harong tama, sobrang init. Siyempre, mga tropa, kairiba ko. Ini pa lang si Darak. Oh. Ang kinakatakutan dito sa Presentacion at Yolanda. Pero sa Manila, cute ang pangalan kani. Pangalan sa Manila.
Lover boy.
Ayun.
Lover boy lang.
Lover boy, ilang taon ka na?
23.
<laughs> Well, igdi man natatapos ang samuyang adventure. Kadakol pa sana kaming gusto ipahiling dahil kadakol pa igdi ang may pagmamalaki. Pero yun nga, low budget, sana madumanan mi pa sa sunod. Salamat sa mga nagdalan at sa mga nagsusuporta. And di ka rin masupong mag-comment and pa-share na din. <laughs> Kami ang tropang KUPAPHA at ambisyon mi tapos tabangan pang ipahiling at ipagmalaki mga yaon igdi sa Presentacion. Dai man kami sikat and dai man kami masyadong biristo. Pero saro lang ang masasabi mi, alagaan ta kung ano ang yaon igdi. Dai ta lang talaga napapansin na may pagmamalaki man ang satuyang lugar.